Good morning guys, uh, welcome to my vlog. Mag-comment lang pala ako doon sa war on drugs ni Mayor Baste Duterte sa Davao City. Kung sino pa yung matinong politician tsaka matinong pulis na sugpuin yung mga kriminal sa ating bansa, yun pa ang imbestigahan ng human rights. Human rights, human rights, na nandyan na naman tayo. Yung mga binibiktima nin, ninang mga ano, mga drug addict, inimbestigahan ninyo ba? Wala kayong ano, wala kayong iniisip kundi yung kung, kung sino pa yung mag yung gumagawang matitino, yun pa yung imbestigahan ninyo. Kaya nga nag, nagtitrigger kayo sa mga nagdi-deal ng mga shabu eh, kasi iisipin nila, andyan naman yung human rights, human rights, andyan naman, nagdidepensa naman yan. Ano ba kayo human rights? Para raw ba kayo sa mga kriminal? Yung mga matitinong tao, hindi nyo didepensahan? Baliktad naman ang utak natin siguro talaga. Wala naman tayong ibang iniisip kundi kaayusan, katiwasayan ng ating bansa. Tapos, yon, imbestigahan ninyo si Mayor Baste dahil sa napatay yung ano, yung nag-aano ng mga droga. Anong gusto nyo? Yung yung mga adik na pumatay ng mga ano, mga inosenteng sibilyan, tapos ayaw nyong ano, ayaw nyong imbestigahan. Anong klaseng itong bansa na ito? Ganito na lang ba talaga tayo dito sa Pilipinas? Imbis na may mga politikong matino, matitino para ma maayos ang peace and order sa ating bayan, nandiyan kayo, hadlang kayo. O ano, inggit lang kayo ni Mayor Baste dahil ginagawa, ginagampanan niya yung bilang mayor sa Davao City. O, tingnan nyo ang Davao City, look at Davao City, ang peace and order. Kami nga maglalakad kami doon. Kahit yung mga bag namin nasa likod, walang mandurukot doon. Dito sa Maynila, anong nagagawa ninyo? Ang daming ano dito, ang daming mga siraulo dito. Walang mga ano, walang mga modo. Tingnan mo yung nag-withdraw lang sa B P I diyan sa Vito Cruz. Tatlong libo ang pobreng tao. Pinatos pa, tatlong libo. Hinold up pa siya, nakamotor. Imbis na pambili na lang ng bigas sa pamilya, hinold up pa. Kaya walang peace and order kasi. Mahina. O saka naman magbabantay ang mga mga kawani ng gobyerno, mga kapulisan, na tapos na yung ano, tapos na yung krimi, ano, krimen na nangyayari.
Ito, ito naman yung, ito naman mga human rights, human rights na yan. Wala na ibang magnagagawa niyan. Puro na lang imbestiga, imbestiga ng mga, ng mga gumagawa ng matitino, imbestigahan ninyo, pakukulong ninyo, alisin ninyo sa pwesto. Wala na tayong magagawa dito sa Pilipinas, kundi siguro ang gusto ninyo, mga adik na lang lahat ang mga tao dito sa Pilipinas. Dapat mag-isip din naman kayo na may politician na ano, na mat- matitino, na sugpuin yung kriminalidad sa ating bayan, hindi yung, o pag ganyan, inimbestigahan ninyo, imbestigahan ninyo sa Senado, paalisin ninyo yung mga pulis na gumagawang matino. Di, dapat pala yung mga pulis, mga ano na lang, ugag-ugag na lang talaga. Hindi na lang, hindi wala na lang disiplina pag ganyan. Yung mga human rights, human rights, mga abogado pa naman kayo, hindi kayo nag-iisip. Kami mga ano, mga mamamayang Pilipino, gusto namin ng ano, katiwasayan at saka peace and order sa ating ano, lipunan. Na naglalakad kami kahit hating gabi, dis oras ng gabi, maayos at saka ano, tiwasay kami pag uwi namin, safety kami, hindi yung hindi yung umaalis kami sa bahay, pag uwi namin may mangyayari sa amin, ayaw namin ng ganun. Hoy, human rights, mag-isip naman kayo, ano namang ginagawa ninyo? Ito, yung pulis, kawawa yung pulis ha, na nakapatay doon sa lumalaban sa durugista, yung nagdi-deal ng shabu. Tinanggalin nyo sa pwesto. Ano ba talaga D I L G? Secretary D I L G Benhur Abalos? Ano ba nangyayari? Hindi nyo ba, di ba nyo kayang depensahan yung mga pulis na gumagawa ng matino para sa ating bayan? Para sa akin, mga ano sila, bayani sila. Kasi gumagawa silang matitino para sa ating bansa. Eh, gusto nyo, pulis iskalawag na lang. Gusto nyo, mangungutong na lang yung mga pulis na hindi matitino. Yun ang gusto nyo. Eh, paipal talaga din naman. Paipal din talaga yung human rights, human rights na yan. Wala na tayong ano, wala na tayong mapupuntahan. Pag gumawa tayo ng ano, mga kapulisan natin, gumawa ng maayos, matitino, sumusunod sa batas, nagsusubo sa mga kriminalidad sa ating lipunan. Pag napatay yung drug addict, imbestigahan ninyo, tatanggalin ninyo sa pwesto. E paano yung mga inosenteng na ano, nadadaan na ano, na pinatay ng mga ano, drug addict, mga ni-rape ng mga drug addict, imbestigahan nyo ba?
Masyado naman kayong ano, paipal. Eh, kaya nga nagagalit yung mga taong matitino eh. Kasi kayo ang nagtitrigger ng ano, kung paano maging masama kasi nandiyan kayo, depensa kayo ng depensa. Ito ha, yung opinion ko. Ito, mababang ano lang ako, mababang nilalang lang ako dito sa Pilipinas, pero nakikita ko kung sino yung matitinong politician na gumagawa ng katinuan dito sa ating bansa. O sige guys, hanggang dito na lang ha. Bye-bye.